Ako po si Rehona de Escat Kindergarten. Gagawa ako Philippine flags and bricks. Umpisahin natin.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan, na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal.
Tapos na?
Yeah!
Ano ang iyong nagawa?
Ang Philippine flag.
Okay, sa Tagalog, ang flag ay tinatawag na Okay, Riona, bibigyan kita ng maikling pagsusulit sa araw na ito.
Watawat. <laughs>
Anong shape ang watawat ng Pilipinas?
Triangle!
Okay, sa Filipino, ito ay tinatawag na parihaba.
Paribaha.
Sa watawat na iyong nagawa, ano ang mga kulay na bumubuo dito? Anong kulay ito?
Bughaw!
Tama!
Tama.
Anong kulay naman ito?
Pula!
Tama din!
Yee!
At ang panghuli ay ang mga
Dilaw!
Bituin at araw na kulay? Ano yung Wow, okay.
Dilaw!
Pakiulit nga ang kulay ng watawat ng Pilipinas.
Ay, bughaw, pula, dilaw. Ako po si Rehona de Escat, 5 taong gulang, mula sa Capas, Tarlac. Paalam!